Bakit ganun? Kung sino pa yung ine-expect mo na susuporta sa'yo, sila pa yung hindi naniniwala. Hindi dahil sa ayaw nila sa'yo, kundi hindi pa nila nakikita yung vision na nakikita mo. Pero ito ang tandaan mo, hindi mo kailangan ng validation para gawin ang tama. Ang kailangan mo lang, paniniwala sa sarili at sa misyon. Kaya ako, kahit nakakaramdam ako ng doubt, hindi ako sumusuko. Kasi dala ko ang misyon ng I M G na makatulong sa bawat pamilyang Pilipino na makalaya sa utang, makapag-ipon, at maging financially free. Darating ang araw, yung mga hindi naniniwala sa'yo ngayon, sila din yung magsasabi na, buti na lang hindi ka sumuko. Kaya, tuloy lang tayo. Keep moving, keep educating, keep believing.